Ikulong ang babaero! Ikulong ang babaero!
Wait a minute.
What?
Yo. Solo flight, solo flight lang. Oo, dami. Ah, ah. Ayoko niyan.
Ikulong si Bongbong! Ikulong si Bongbong!
Ikulong ang babaero!
Wait a minute.
What?
Ikulong ang babaero! Ikulong!
Sunugin natin ang bahay ni Discaya!
<laughs>
Ito na kami! Andito na ang mga gangster! Aray ko! Bitbit yung mga bayag namin!
Oh my God! Wow!
Oh, namin! Alam mo na lang! Nakakabit sa amin!
Nakita mo yung tiyan sa G C?
Grabe, ang daming tao ngayon dito. Parami pa ng parami. Dami ng tao. Buti na lang nag-commute lang ako. Kasi malamang traffic na ito mamaya pag uwian. Woo!